Good morning, mga idol. Dito tayo ngayon sa farm. Yung mga sisiw namin dito, tinatali namin. Yan, mga ganyan, mga 2 months, magti 3 months, tinatali na para masanay sila sa tali. Kasi pag malalaki na sila, itatali mo. Mga ganyan na. Ano na siya, medyo hindi sila sanay, kaya napipilay yung mga manok. Ito, habang bata pa, sanayin mo na sa tali. Para hindi naman basta-basta mapipilay yan, basta mahaba lang yung tali mo at wala namang masabitan. Hindi naman basta yan. Oh, diba, sanay na sanay na sila. Oh. At least pagka tandang na sila, talagang malalakas yung paa nila. Kasi kung malaki na sila, itatali mo, yung manok kasi talon-talon. Pagka napilay, hindi na babalik yung talaga yung ano, bilwa ng paa. Pero pagka ganito kalalaki itatali mo, pagka kahit na nabitin yan, may posibilidad pa na babalik yung ano, malalamanan pa yung pilay ng paa nila. Pero hindi naman halos wala. Hindi nangyayari sa amin. Hanggang doon yan, nakakahiwalay. Ayun sa kabilang side, ano yun, mga maliliit din yan doon, tinali na. Yan. Basta mahaba lang yung tali nyo. Ayan. Yung tali, yung pangsisiw talaga. Huwag yung malaki para hindi naman mabigat hila-hila nila. <laughs> Yung maliit lang. Ayan, maliliit lang yung tali. O, tingnan mo yung nakaraan nung 4 months ago o 3 months ago. Ito yung mga sisiw na yon. Ito. Sanay na sanay na sila. Pag masisiw pa, sa kaliwa mo sila itali. Pag ganito na kalalaki, lipat nyo sa kanan. Yan, lipat nyo sa kanan pag ganyan na kalalaki. Oh. Ito yung mga sisiw noon na pinost ko sa aking YouTube channel. So, hindi pa nalipat yung ano niya. Dumami na yung mga bulik ito. Akala ko noon bulik. Bulik buhaya. Nag-iiba ng kulay. Nagiging bulik pula na siya.
Bawal lang kasi mag-post sa YouTube ng ibibitaw mo yung manok mo. Yan sila magkakapatid to. Ito sila. Ito, yan, magkakapatid yan sila. Yung bulik. Ayun, yung pula na yon. Yan, yan, ayan. Pira lang to. Pira lang ito. Unang batch to. Ito yung anak ng binabay na pinost ko noon, kung naalala nyo. Alam ko 26K na yung view noon nung ano, views nung binabayeng itim. Ito yung anak niya, yung binabayeng itim. Kahit yung bulik na yun, isa lang yung tatay nila nito. Yung tatay nila, yun pa rin yung binabay. Pero ito, iba ito. Ayan sila. Iba yung ano niyan, iba yung tatay. Yung anak ng aking inahin na Delmore. Yan sila magkakapatid. Ito iba naman to. Sayang ito. Oh, bulag. Ay, nabulag nga. Sayang, nabulag ito. Pabulag na rin to eh. Kabilang mata, ibang kulay ng mata niya, oh. Ano mo? Pero ito bulag talaga to. Ayan, oh. Bulag. Nasayang. At nabulag. Maganda ito, pang ano na lang to. Pang broodcock. Ah, galing pa naman na mahalo yan. Tinamaan to nung pagbitaw dyan nung pinost ko sa reels ko doon sa Facebook. Tinamaan pala ito. Sayang.
Dito may mga manok na labuyo pa dito, idol. Yung mamaya, pag-videoan ko yung nahuli na labuyo. Ayun, sa puno ng mangga, yung talisay na yun, oh. Tingnan niya, pumasok. Yun, yung talisay na yun. Sisiw pa yon nahuli noon. Labuyo yan, labuyo na manok yan. Sisiw pa yan noon nahuli dito. Tapos yung dinala ko doon sa akin doon sa Olongapo, nakapalahi ako kaso lang namatay din kasi nabitay. So, namatay din. Ito, nakapagpalahi ako ng 3 piraso. Yan, yan. Ito, i-ano na naman to. I-extend doon, papunta doon. Manukan yan, papunta doon. Nandun sa dulo. Ililipat dito yung ibang manok doon sa kabila. Hanggang doon yan, sa kabila pa. Malayo. Mga isang hektarya to lahat dito eh. Ang gawing manukan yan dyan sa, oh. Gubat pa yan kasi walang kabahayan, mga magagandang ano dyan. Presko sa manok. Yung mga manok na labuyo nahahalo dito minsan. Punta natin tong kuan. Ano, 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 ano? <laughs> Ito yung binitaw namin noong nakaraan, yun, pati yun, yung nabulag. Ito yun eh. Kahit pinutulan mo tahid, tumama pala yung tahid mo. Magkakapatid din sila eh. Magkakapatid din sila eh. Bakit? May balak kang paluin ako? Ha? <laughs> Tapang ah. Wala, matatapang yung manok kasi nakatali yung mga inahin. Kaya matatapang sila. Ito, ang tinali ng mga sisiw dito. Pababa na yung puro sisiw na.
Kita ko sa naman yung mga inahin naman ngayon. Dami nakatali dyan sa likod na yan. Ito yung iba, nakawala na lang. Wala nang space magtalian. Ito yung nanay nung ano, nanay nung mga nakatali doon na matatanda na. Purong puti. Yung may sisiw siya ngayon. Ano ba? Dahil pag pinakawalan mo yan, kawawa yung nakatali. Patay yung mga sisiw pagka yan, nakawala. Itlog na naman siya, oh. Ang ina. Yun yung 4 times winner. Wala mang sugat sa katawan niya na matindi, hindi man baldado, kaso lang nabulag naman yung mata. Bulag yan yung mata. Ito naman yung order na. Order na to. Bali, ayan o, kinabitan na ng wing van nila mismo, kinabitan na ng wing van dahil kukunin na nila. Ayan. Sa gustong umorder ng manok, PM lang para ma-reserve. Ayan. Kita ko sa inyo pinakahuli. Manok na labuyo nga nahuli namin. Ito. Sisiw pa to noon, nakahuli. Yan. Ito yung labuyo. Oh. Ang ganda ng kulay, di ba? Oh. Labuyo yan, labuyo. Patak! Ang cute naman ang boses mo.